Viral kita ito.
For today's video, mga guys, another blessing naman. Mga biik ng ano, ng aking pare. Dito lang sa Cangumbang. Oh, 11 mga guys. Walang patay, puro buhay lahat, oh. Mga maliliksi. Ito yung ano, yung nanay. Tinurukan natin ng ano, vitamins at saka Alamycin LA. Antibiotic yun. Saka vitamins para anti-stress. Mga guys. Kagabi lang ito, guys, nag-anak. Mga alas 12 ng gabi. Napakaganda mga biik, oh. Walang maliit, mga guys, oh. Halos pareho lang, oh. Yung laki. Isa ito.
Vlogger na talaga yung kumpare ko.
Ito pa yung isa. Guys, oh. 11 mga guys. Paldo to, mga guys, pag December. <laughs> Sige, mga guys, thank you. God bless.